Mga kabayan, bakit nga ba ganito? Bakit tayong mga Pilipino, kahit may diploma, may master's degree, marunong mag-English, magaling sa trabaho, masipag at matalino, bakit hanggang ngayon OFW pa rin tayo? Bakit karamihan sa atin, mag-abroad man o sa Pilipinas, ay empleyado pa rin, habang ang ibang lahi, kahit hindi marunong mag-English, may negosyo, may sariling kumpanya, may mga ari-arian? Ngayon, pag-uusapan natin ang pinaka masakit at katotohanan na sana pag matapos mo tong video na ito ay mag-isip ka. Mga ka-OFW, ito ang tanong na gusto kong pag-usapan natin ngayon sapagkat totoo, maganda ang buhay sa abroad, may bagong paligid, bagong pagkain, bagong oportunidad. Pero bakit parang hanggang empleyado lang? Bakit parang hindi natin alam kung paano magsimula ng negosyo? Kung paano mag-invest, kung paano maging boss at hindi lang forever na worker? Mga kabayan, kung isa kang OFW o may plano kang maging OFW, sana tapusin mo ang video na ito dahil hindi lang ito basta usapan, kundi realidad. At baka ito rin ang simula para magbago ang pananaw natin bilang Pilipino. Ito ang OFW Dream. Kwento ng tipikal na Pilipino, lumaki na ang pangarap ay makatapos ng pag-aaral, makahanap ng magandang trabaho, tumulong sa pamilya. Paano naging normal ang mentality? Mag-aral ka para makahanap ng stable job. Education is the key to success. Yan ang palagi nating naririnig, napapag-aralan sa Pilipinas, nababasa sa kahit saan. Pero sa atin, success is trabaho, hindi negosyo. Habits since bata, hindi tinuruan ng parents or schools about business or financial literacy, kundi puro academics at employment mindset.
Alam kong halos lahat tayo narinig ito nung bata pa tayo. Mag-aral kang mabuti para makahanap ka ng magandang trabaho. At oo naman, totoo naman, ang edukasyon ay mahalaga. Pero napansin niyo ba, lahat tayo nakaprograma lang sa trabaho. Wala halos nagtuturo sa atin tungkol sa negosyo, tungkol sa investments, tungkol sa financial freedom. And why Filipinos remain employees abroad? Cultural mindset. Filipino culture values security, stable income, over risk. Colonial mentality, taught to serve, not to lead. Lack of exposure, walang formal edukasyon sa entrepreneurship sa school. Yes, hindi natin mapag-aralan to. It's about academics. It's about achievements. Fear of failure. Hiya kapag nalugi, ayaw mapahiya. Dependency mindset, padala, family support, pero walang reinvestment. Comfort zone, basta may trabaho, sweldo, pagkain, okay na. Mga kabayan, iba talaga ang mentalidad ng ibang lahi. Tingnan nyo ang mga Chinese. Hindi man sila fluent mag-English, hindi sila marunong mag-English yung mga iba, pero bata pa lang sila, exposed na sila sa negosyo. Habang tayo, kabisado natin ang libro, pero wala tayong alam kung paano magpatakbo ng maliit na tindahan. Kaya kahit master's degree holder ka pa, wala kang edge sa kanila pagdating sa business. Master's degree na OFW na nagkukuskus, na babysitter. Ganito rin sa Middle East. Maraming Indians, Arabs, Chinese, Indonesians, Pakistanis, ang may maliliit na negosyo. May malalaki, may bilyonaryo, milyonaryo. Kahit grocery, salon o maliit na restaurant. Pero tayo nasa ilalim lang, nagtatrabaho sa kanila. Tanong, bakit sila kaya? Bakit nila kaya? Tayo hindi. The OFW Reality Check. OFWs are modern heroes, yes, but reality. Many retire with little savings. Most balikbayan, wala pa rin sariling negosyo. Endless cycle, work padala, utang, work.
Mga kabayan, masakit man tanggapin pero ito ang totoo. Karamihan ng OFW pag-uwi sa Pilipinas, wala pa ring ipon. Bakit? Kasi lahat ng kinita, pinadala, ginastos, walang na-invest. Hindi natin masisisi, mahal natin ang pamilya, pero dapat tanungin natin, hanggang kailan ganito? Gusto ba nating mag-retire na wala pa ring sariling bahay, negosyo o kahit maliit na investment? Why other nationalities succeed? Chinese, Indians, Arabs, Westerners, Europeans. Mindset, build, invest, expand. Ganyan ang mga ibang lahi. Filipino mindset, earn, spend, survive, save, send. They train their children in business early, networking and confidence, not just education. Kahit hindi marunong mag-English, kaya nila. Bakit? Kasi business is not about language. That's very true. It's about mindset, risk-taking, and consistency. Ang Pinoy takot sa risk. Ang iba, risk is normal. Kaya sila boss. Tayo, staff lang. How many millions, billions of Filipino abroad? How Filipinos can break the cycle? Financial literacy, budget, save, invest, small business mindset kahit online, kahit side hustle. Think long term, don't just spend, reinvest. Education for kids, teach entrepreneurship, communityship, support fellow Filipinos, not just big brands. Mga kabayan, hindi pa huli ang lahat. Pwede tayong magbago ng mentalidad. Hindi kailangan ng milyon para magsimula sa ng negosyo. Online selling, freelancing, digital products, kahit maliit na tindahan, lahat iyan simula. Ang mahalaga, huwag tayong manatiling empleyado forever. Hindi masama ang pagiging empleyado, pero mas masarap kung ikaw din ay may sariling negosyo. Dahil pag dumating ang panahon na hindi ka na makapagtrabaho, may negosyo kang umaalalay sa'yo at sa pamilya mo. Yung mga ibang Pilipino na OFW, yes, they have their own car abroad. They have their own home. They have good food, good clothing, good lifestyle. But they are just still an employee. They are successful nurse. But it's just enough. Hindi sapat.
Iba ang environment, iba ang lugar, iba ang nakakasalamuha. Pero still, there's no savings, there's no backup plan, there's no business. Sinasabi ko to, mga kabayan, para magising tayo. Ngayon, social media, hindi ka na. Ngayon, ang social media, ang dami nang nabago ang buhay. Mga kabayan, tandaan natin ito. Hindi kasalanan ang maging empleyado, pero kasalanan kung hanggang doon na lang tayo. Ang edukasyon ay importante. May nabasa ako sa social media, sa Facebook, na sinabi, "Saan ka dinala ng diploma mo? Ano na ang narating mo? Saan ka dinala ng diploma mo?" This is a very big, big concept for me. And I realize, nung nabasa ko yun, oo nga ba? Saan ba talaga ako dinala ng diploma ko? It's just an employee. Yes, nabago yung pagiging isang katulong. I become an sales representative. I know how to sell. I can talk to customer. I have 8 hours time. Hindi na 16 hours, even 24 hours. Pero I realize, nung nabasa ko yun, she is a very successful Filipina abroad. I think she married with a Western. She's a businesswoman and I applaud her. And I am proud of her because she's a businesswoman while she's abroad and with her husband. This is why she posted this, and I know she's also a OFW dati, but I'm sure that she learned how to do business. And I am inspired. And I realize also na dinala ako dito sa abroad ng diploma ko. As an OFW, was once a katulong, now in sales. Pero I'm still an employee.
And this really hit me. This is why I'm telling you this. To start a business. I started online selling. As you can see, I have my website. I'm selling digital products and print on demand. So mga kababayan, ang edukasyon ay importante, oo. Pero kung wala tayong financial education, wala ring mangyayari. Ang English fluency ay advantage, pero kung wala tayong entrepreneurial mindset, empleyado pa rin tayo habang buhay. Kung gusto nating mabasag ang cycle ng OFW, dapat magsimula sa isip. Sa bawat OFW na nanonood ngayon, sana maisip ninyo, hindi habang buhay malakas ang katawan, hindi habang buhay may kontrata, hindi habang buhay may sweldo. Pero kung ngayon pa lang, magsisimula ka ng magtayo ng kahit maliit na negosyo. Darating ang araw, ikaw pa din ang magiging boss. And you know one thing, Filipino, matakutin tayo eh. And this is one thing I realized na naisip ko rin. Others, they borrow money from the bank to start a business. They take risk. They are a risk taker. Some succeed, some failed. You know what they do? Even if they fail, they never give up. They keep on starting. They keep on trying many things. Pero ang Filipino, pag bumagsak yung negosyo, ayan, dapat sa'yo. Dapat lang. Para ka kasing magaling. Para mo kasing alam lahat. Ayan tuloy, bumagsak ka. Saan ka nakukuha ng pambayad mo dyan sa inutang mo? This is our Filipino mindset. While working abroad, I started to learn how these other nationalities, how they shift their mindset from failure to success. No matter how many times they get down, no matter how they fail from their businesses, they never gave up. They keep on going because of their mindset. And they think failure is a blessing. And this is what gives me a thought that how come that failure is a blessing? And I realize that failure keeps you going and you will learn from that failure. And those other nationalities, they never stay there. They become more motivated and more aggressive in terms of success. Even it's 5 years, 10 years, hindi sila tumitigil. So mga kabayan, choice natin ito. Hindi tayo pinanganak para maging alipin lang, para maging staff lang. Pinanganak tayong may kakayahang mangarap, gumawa at magtagumpay. Huwag tayong matakot simulan ang bagong buhay. So pag OFW ka, habang may trabaho ka pa, magsimula ka ng bagong negosyo, maliit na negosyo. Ngayon, may GCash na ngayon. Kung gusto mong magpalit ng remittance, pwede rin yan. Exchange, money exchange. Simulan natin ngayon. Dahil gusto ko, tayong mga OFW, mag-isip-isip din tayo. And kahit maliit, umpisahan na natin. Gayahin natin ang mga ibang lahi na ang isip nila ay business mindset. So, I hope na ang video na ito ay ito ang gigising sa iyo. And lastly, ito ang challenge, Ipon Challenge day 10. Gaya ng sabi ko, after 15 days, mamimili ako ng isang mabibigyan ng 500 piso through GCash. Kasi gusto ko na mag-ipon ka with intention. So, in 15 days, mag-comment ka as an OFW kung magkano ang na-save mo in 15 days. Because this is an ipon challenge in 15 days. It's not just only in 15 days because I would like you to save not just for 15 days. I mean, itong challenge na ito ay para magsimula ka na mag-ipon. Alam ko, mahal mo ang pamilya mo. So, this ipon challenge will end in 15 days. So, kabayan, maraming salamat sa pakikinig, sa panunood. And check my other videos din. Mag-ingat ka, kabayan. God bless.